Uy mga kaibigan, kamusta po kayong lahat? Sandali lamang po ito at samahan niyo muna ako. Bali, heto po, at muli inaanyayahan ko po kayong lahat na muling makinig sa ating munting channel na pantanggal umay at makapakinggan po ang mas kakaiba, mas nakakapangilabot, makapanindig balahibong mga ipinadalang totoong kwento at orihinal na mga istorya at ating mga serye na inyo pong mapapakinggan dito po sa may Pinoy Horror Encounters na medyo po ating nakaligtaan. Grabe nakaligtaan, no? Taon? Buwan? <laughs> Eh, paano po naman po kasi, tulad nga din po ng aking noong pang sinabi, isa lamang din po akong pribadong tao na may sariling buhay o personal na buhay o nabubuhay din sa totoong mundo. Bale, kasi abiso po sa akin ng doktor at siyempre ng aking mapagmahal na magulang na huwag ko muna daw pilitin ang ating nakagawian sa aking katawan, mga libangan at aking mga ginagawa. Eh, yun nga po, tulad din dito sa ating channel na lumilibot mag-isa po sa mga probinsya para kumalap ng mismong mga totoo at personal na mga kwentong karanasang kababalaghan ng mga taong aking nakakasalamuha sa daan at sa mga liblib na bayan. Pati na ang pagbibisita po sa kung saan mang dako upang mag-abot po ng mga munting tulong na aking nakayanan sa maliit na paraan. Mga kinikita sa iba't ibang channels na aking hawak na tayo po ay nag-aabot ng munting tulong na walang nakatutok na kamera na hindi kailangang ibalandra pa sa social media. Opo eh, medyo nagkasakit po kasi ako eh. Bale, naging malubha, medyo hindi kaaya-aya sa kalusugan ang aking pong dinanas. Tulad ng katamaran, <laughs> tulog-tulog, droga, <laughs> sugal, babae, inom. Hindi, joke lang. Bali, nagkaroon po kasi ako ng problemang medikal na ayoko namang mag-abala pa ng kahit sino man at kinakaya naman. Pero sa kabila ng mga yon, kailangan ng mahabang pahinga, umiwas sa pagpupuyat, stress at kung ano-ano pa. Nasabi nga ng aking ina po, parang ang bantot no, <laughs> ina po. <laughs> Dahil huwag ko daw po munang intindihin ang aking munting channel, lalo pat hindi naman ako kumikita dito. Na mula umpisa at ang aking mga dapat tutukang importante at isipin ay ang realidad ng mga gastusin na mas malaki pa nga po ako ng 10 beses ang aking mga ginagastos tuwing ako po ay gumagala at nagkakasakit. Siyempre, just being smart, huwag muna natin ipilit, di ba? Lalo na kung di kayang itigil, edi saka na muna. Ika nga eh, rest if you're tired and never quit.
<laughs> Sumuko ka nga eh. <laughs> Hindi, joke lang po. At saka, hindi nga lang po, di lamang din po kasi itong channel na ito ang aking inaasikaso. Napakarami po, sa totoo lang, tulad nyo. Hanggat may pagkakataong kumita po sa mga bagay-bagay ay bakit hindi natin subukan, hindi po ba? At doon nga po ako mismo sa ibang channel ko pa kumikita. Kaya talagang parang libangan na lamang itong bahagi ng ating channel kong ito kumpara po sa iba na ginagawa ko para magbigay aliw po o kasiyahan sa lahat ng tao. At may mga kabuhayan din po kasi tayong inaasikaso na kailangan matutukan. Kaya kailangan mamili kung saan man tayo dapat mamuhunan ng oras at kalakasan. Hindi naman po lingid sa inyong kaalaman yan, mga kaibigan. At isa lamang pong ituturing itong libangan, di ba? Na mag-isa ko lamang ginagampanan ang lahat sa paggawa ng inyong natutunghayan sa ating pong channel. Madaming mga nag-alala, mga nangamusta sa ating Facebook channel page, email, at lubos ko pong ipinagpapasalamat ito. Ang inyong taos-puso pong Bulol. <laughs> Ang taos-puso po ninyong pagmensahe at mga pangangamusta. Maraming maraming salamat po. Lubos na pasasalamat po. At dahil din po sa inyong lahat ay bumilis po ang aking recovery. Ang aking katawan na muntikan ng igo po ng karamdaman ay madali pong nakabawi. Lalo pong nakatulong ay yung mga natatanggap po natin iba't ibang mga mensahe sa ating channel. Mga balita, mga pangangamusta, mga nakakatuwang mensahe na naghihintay ng mga kasunod ng ating mga kwento, lalo po ng ating mga serye. At lalong-lalo na po na nakapagpatibay po ng aking kalooban, eh yung mga komentong personal, mga mapanira. Pero saka na muna siguro. Saka ko na muna kayo tatapunan ng oras dahil napakatagal po ng inyong mga ginugol na oras para kayo magpapansin. Eh okay lang yan. Kailangan natin yan. Ganun talaga ang buhay. Siguro sa susunod na video na lang. Susunod na video na lang tayo magtutuos. Saka ang pangit niyo naman, ang pangit. Ang pangit naman po kasi, di ba? Kung ang tema natin dito ay pagbibigay aliw, pagbibigay saya, tapos magpapabiktima ako sa mga katoksikan na ganyan, edi siguro saka na. Walang iyakan na. <laughs> Kung kaya, tulad ng mga nilalaman ng ating mga kwento, tulad nila Dodong, Lando, Kulas, si Pepe, at iba pa na lumalaban sa kasamaan ay tulad ng inyong mga napapakinggan. Hindi po tayo magpapaapekto sa pwersa ng kasamaan at kadiliman na nais lamang nila tayong panghinaan ng kalooban at huminto po dito sa ating ginagawa.
At manatili tayong bigo. At ika pa nga po ng ating mga kaibigan tagapakinig, na pati na din ng mga kaibigan personal, hindi po tayo magpapatalo sa puwersa ng kasamaan, ng kadiliman, na nais lamang nila tayo po'y panghinaan ng kalooban at huminto po dito sa ating ginagawa. Hindi po, mananatili kayong bigo. Magpapatuloy po ang pagkakwento sa Pinoy Horror Encounters. At ika pa nga ng ilan pa nating mga kaibigan, tagapakinig, at mga kaibigan personal, hindi pa tayo maaaring basta na lamang sumuko, lalo pa ngayon na ika nga nila, minamaliit pa nila tayo. Nasa kabila ng hangarin nating makatulong buhayin ang kalooban ng ating mga kaibigang nahaharap sa mababa at madilim na kabanata ng buhay, na mabigyan kayo ng aliw at kasiyahan sa bawat kwentong ating na inyo pong natutunghayan sa kabila ng mga kwentong katatakutan na hinahaluan po natin ng kalokohan, ay nakapagtataka lamang na bakit kaya ano? Bakit kaya may mga ganong tao na nilalamon ng sistema? Pero heto at asahan po ninyo na muli tayo manggugulo, maglalabas ng mga nakakabaliw o mga orihinal na kwento na kahit madami ang tumutuligsa sa ating estilo dahil kesyo hindi ako katulad ng mga malalaki nilang idolo, eh ayos lamang po yun. Tuloy-tuloy lamang po tayo. Pasensya na po talaga. Hindi po talaga pwede. Mulat sapul, ito na yung pinili ko eh. Hindi ko ugali po ang manggaya. Makikisabay sa hype, sa clout ng iba, manggagamit at manloloko ng kapwa, para lamang po dito ay kumita. Sira ulo na nga ako magkwento eh, tapos manloloko pa ako. <laughs> Sapat na yun, di ba? Bagkus po ay mananatili ang ating channel na manakot at magpasaya. Kaya, kaya-kaya ko magpatuloy kahit nakakaunti na lamang ang nakikinig sa akin. Wala pong problema yon. Doon pa lamang po kasi, panalong-panalo na ako. Na tulad nito, nagpapatuloy pa rin sa kabila ng maliit na kabuuan ng mga nanonood sa akin. Sige, lokohin mo sarili mo. <laughs> Kunwari hindi ka apektado. <laughs> Hindi, joke lang. Dahil di naman po nagpapango siya ng ating channel na ito dahil lamang sa gutom ng katanyagan at pera, kundi ang makapagbigay po ng kaluwagan sa iba. Aliw at saya. Mula sa mga pinapadalang mga kwento na inyo pong natutunghayan ng mga nakakatakot na karanasan na akin pong ginugulo. <laughs> Gulo-gulo ko kasi, no? Kaya kayo inaaway eh. <laughs> Ayun po, kung kaya inyo po muling asahan na sunod-sunod na ang pagbabagsakan ng inyo pong mga inaantabayan ng serye at mga kwento, mga ating paglalakwatsa at paglalakbay, mga istoryang mula po sa inyo mismo. Kaya nais ko po magpasalamat at nagpapasalamat po muli sa inyong walang sawang pagtangkilik dito po sa ating horror <laughs> channel. Horror daw eh. Kulit mo kasi, sabi sa'yo, palitan mo na daw yung channel mo ng pangalan.
Eh, wala kayo. O siya, game na. This is your class, your very own original regular dose of Tagalog horror good vibes na nagsasabing, stay safe and fresh everyone, and always stay awesome. Peace out! Siyempre, papahinga din muna ako ng kaunti, tapos, yun, baklaan na ha. <laughs> Hindi, bakbakan na. O siya. Nagkamali. <laughs> At ika pa nga ng ilan po mga kaibigan eh. Pati na din ng aking mga kaibigang personal, hindi tayo maaaring sumuko na lamang. Ayan.